Today, pag-uusapan natin kung paano mag-center stand ng ating Honda Click 125. Tapos, idadagdag na din natin dyan kung kailan nga ba tayo dapat mag-center stand ng ating Honda Click. Tapos, kung ano pa yung mga dapat nating malaman sa ating center stand. So, welcome sa bagong episode ng The More You Click, The More You Know, Usapang Center Stand.
Kagaya ng ibang motor, ang ating Honda Click ay may dalawang uri ng stand. Una na rito ay yung single stand na ginagamit madalas kapag nagpa-park tayo, at ang pangalawa naman na mas malaki ay ang center stand. So kada stand po natin guys ay may kanya-kanya siyang purpose or may kanya-kanya siyang kaukulan kung kailan siya dapat gamitin. Basically po yung dalawa pong yan ay pwede po natin gamitin sa pagpapark. So ano nga ba yung pinagkaiba kapag yung single stand at saka yung center stand po yung ginamit natin sa pagpapark? Basically po yung center stand is mas stable po siya kapag yun po yung ginamit natin kaysa sa single stand. Pero dahil nasanay po tayo na kapag bumaba po tayo ng motor ay single stand lang po yung ginagamit natin. So yun lang po yung ginagamit natin kapag nakapark po tayo. So basically guys, para mas madaling maintindihan, kapag naka-single stand ka po kasi, may possibility po na matumba sa kabilang side yung motor mo, lalo na kapag natamaan. So kapag naka-center stand po tayo, mas stable po yung motor natin. Kaya yan din po yung ginagamit na stand kapag may pinapaayos tayo sa motor or may pinapagawa tayong pyesa sa motor. So para hindi mahirapan yung mekaniko or yung gumagawa, ginagamit niya po yung center stand.
So ayun, ano nga ba yung dapat natin gamitin kapag naka-park lang tayo? Basically, pwede alin man sa dalawa guys. Pero syempre, kapag nagpa-park tayo, minsan ito yung una nating binababa. Kaya ito na yung madalas nating ginagamit. So wala naman kaso dun guys, at pwede rin to. Yun lang naman yung thought dun. Pwede kahit alin dyan kung magpa-park po tayo.
So ngayon po alam na natin yung purpose ng dalawang stand na yan. So nalaman din natin na yung center stand ay ginagamit din siya sa mga ilang pagkakataon, gaya ng pagpapark para maging stable yung motor, tapos sa pag-maintenance o kapag may aayusin tayo sa motor para hindi siya magalaw. So yun yung importansya ng center stand.
So dahil tumitimbang po ng halos 110 kilograms yung ating Honda Click, yung sa akin naman ay 100, almost 120 dahil kung makikita nyo may crash guard pa which is tumitimbang ng 7 to 10 kilos yan. So naadagdag pa sa bigat. May tendency na nahihirapan tayo mag-center stand dahil mas mabigat siya kesa sa ibang motor. So mahirap iangat or gawin yung pagse-center stand nito dahil nga mabigat.
So, kaya tayo nandito ngayon guys para ituro sa inyo yung tamang paraan para hindi kayo mas mahirapan kapag nagse-center stand na kayo ng ating Honda Click. Basically, kung bago pa lang kayo sa motor at hindi nyo pa alam kung paano siya i-center stand kagaya nito. So, yan. So, sa part na to guys, papakita ko yung buong process kung paano ako mag-center stand. So, una, nakasakay ka muna. Siyempre, pagkahinto mo, magsi-single stand ka muna. Ilalapag mo yung motor, hawak sa handlebar kasama yung preno. Tapos, second, hawak sa grab bar, iangat mo yung motor, idediretso. Apak dun sa grip ng center stand, then puwersa at maitatayo mo na siya.
So ito po guys, i-breakdown po natin siya para mas maintindihan nyo at makuha nyo po yung mga step by step na gagawin po natin. So from motor, kung galing man kayo sa biyahe, 'di ba? Siyempre bababa kayo sa motor. Ang una nyong gagawin ay isa-side stand or single stand yung motor natin.
So ginagawa po natin yon para maayos tayong makababa at maging stable po muna pansamantala yung motor natin. Ang next step naman po ay kailangan natin hawakan yung handlebar at pigain yung lever. So bakit natin need gawin ito? Basically, need natin siyang gawin guys in case naman na naalanganin tayo mag center stand ay hindi magdire-diretso yung motor natin. Hindi naman po kasi sa lahat ng pagkakataon ay full charge tayo at may center stand natin agad-agad ang motor natin. So for safety purpose, hawakan natin yung brake lever guys para in case man na mag-alangan tayo sa pagse-center stand, hindi umabante yung motor natin lalo na kung pababa yung lugar. So basically, yun lang yung purpose kung bakit natin need hawakan itong brake lever na to. Para kung sakali man mag-alangan tayo, hindi tayo magdire-diretso lalo na kung pababa yung lugar.
So next step naman is ipuposisyon natin tong paa natin dito sa parang foot ng center stand natin. So ipuposisyon natin siya kung saang part tayo malakas. So basically dito sa bandang harap. So ire-ready lang natin yung paa natin dito sa pag-apak. Then din natin hawakan yung grab bar. So take note lang, naka side stand pa rin tayo, hawak sa handle at saka yung brake lever. Then hahawakan natin tong grab bar.
So pagkatapos natin na ipwesto yung mga kamay natin sa grab bar tsaka sa handlebar, itatayo lang natin ng marahan yung motor sa pagkaka-side stand, tapos pepersay natin yung paa natin pababa. So yun, take note lang kapag apakan na natin yung lever guys, ang need natin tandaan is yung puwersa natin is papunta sa pinakababa. So yung puwersa ng paa natin at ng buong katawan natin is diretso papunta sa baba. Ang need nating i-focus is itulak pababa yung lever ng center stand. Sa ganung paraan, hindi na natin need hatakin gamit ang kamay yung motor natin.
So yun, di ba? Hindi naman ako kumuha ng sobrang lakas na puwersa para i-center stand yung motor natin. So ganun yung paraan na kailangan yung malaman para ma-center stand yun ng maayos at nang hindi kayo mahirap.
So yun, sana may natutunan kayo sa video na yun. Importante na dapat matutunan natin kung paano iaangat yung motor sa pamagitan ng pagtulak ng paa natin pababa dun sa pinaka-lever ng stand. Maybe hindi po natin siya makukuha sa unang pagkakataon, pero pag sinanay po natin yung sarili natin, magiging magaan na lang po yung pagse-center stand natin at hindi na po tayo mahihirapan. So yun lang guys, kung marami kayong natutunan sa vid, pwedeng pakibigyan naman ako ng subscribe at saka ng comment dyan kung may gusto kayong i-comment about sa mga nalaman nyo sa center stand at kung may idadagdag pa kayo para makita din ng ating mga ibang mga viewers. So ako nga pala si Tonsky TV na nagsabi na the more you click, the more you know. Ayun lang para sa video na to. Thank you!